So bago ang lahat, mga idol, so bago ang lahat, welcome back to my YouTube channel. Matagal-tagal na ako hindi nakapag-update sa aking YouTube dahil busy ako dito, medyo busy. Kasi diri ang mga idol, tingani na. Wow! Tingani ng mga palay. So, marami namang palay dito sa amin kasi tingani na nga ng palay, halos mga tao dito, halos lahat, maraming mga palay. So, minsan lang ako makakapag-update o makapag-upload sa aking YouTube sa ngayon kasi ano, oh, minsan may pumunta dito sa akin na naimuduol ba na ho na suhulan ko na ko ani or hakot. So karon pa pug kumata kay kining gikapoy ko kung gikan ko ani pasuhol. So parang makitaan mo diri nga na ako'y makitaan na dili ingog istorya ni nga ho nga makitaan ninyo nga daghag mga humay diri, labi na ron kay ang panahon ay init, daghan pong namuwad. Wow! Daghang nagbuwad ng mga humay. Parang ang humay bitaw nga dili siya madaot kung mauga. So ang buhaton nila diri mamuwad. Tanan mga tao diri kung naay humay, mamuwad sila, parang ang humay dili madaot, masira. So tingnan nyo lang, idol, ha. So bago lang ang lahat ha, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-share. Pindutin niyo yung bell button para updated kayo. Kung gusto niyo mag-comment, mag-comment kayo. So tingnan lang yung mga idol, tingnan mo, nanonood. Tinitingnan ko yung namuwad, daghan namuwad. So tanawan na lang ninyo, mga idol, oh. Dahang namuwad diri kay lami magtimpo. Diya na kanang naa po'y usahay lagi nga mag-anay ta nga uwan. So kailangan mo jud ng ibuwad aron dili madaot ang atong humay, dili manurok ana ba. Daghanang namuwad, idol, oh. O tara, tingnan mo, idol. Na mga idol, ang sa unang panahon pa, ang gamit dito ba muwad, idol, banig. So karon trapal na ang gigamit nila mamuwad, mga idol, oh. Trapal na. So mas lami ang siguro ang trapal kay dali ra, dako pug latag. Kapag malatagan bitaw. So ang banig kasi og mabasa siya, inig dadong nimo sa humay magabok. So mas lami ining banig, trapal, idol, kay Ligon. Hindi ba siya mo basta-basta magisi. So mo ni humay, mga idol, oh. Ah, humay ni sa amo diri, daghan magughumay ani sa among baryo, mga idol. Daghan humay, no. So mao ra po yato ako, idol. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe.